Binabasa kapag naliligo?
O di yung tuyo po.
Ay, grabe na sagot niya. Ibigay ko.
Oh, di ba? Ay! Thank you, thank you.
I got so much motherfucking designer on right now.
Guys, good morning po. So, meron po akong challenge dito sa mga kasama natin na nandito. So, tatanungin natin sila ngayon, okay? Okay. Okay. Sir, tatanungin kita, sir, na kapag naliligo ang isang tao, anong unang binabasa?
Tuhod.
Hindi.
Ano yun?
Okay? Ikaw, May, anong unang binabasa?
Ang paa.
Paa? Hindi. Okay, kapag naliligo daw yung isang tao, anong unang binabasa, May?
Siyempre, katawan mo.
Hindi.
Ano?
Mali, mali, mali. Okay? So, Me, tatanungin kita, Me.
Naman ang pinag-iinitan nito.
Meron akong 100 dito. Okay? So, tatanungin kita. Kung masasagot mo, ibibigay ko to sa'yo. Okay? Kapag naliligo ang isang tao, anong unang binabasa?
Ang katawan.
Hindi. Kayo, Me, anong unang binabasa kapag naliligo yung isang tao?
Ulo.
Hindi. Kayo, sir, anong unang inaano pag naliligo yung isang tao?
Paa.
Hindi.
Sinabi na nga namin.
Kayo, Me.
Oo, maggugugo ng buhok.
Mali. Okay. Good morning. So ngayon, dito naman si Mami, tatanungin natin po siya. Me, may tanong ako. Meron akong 100. Challenge po ito. Okay? Kung masasagot nyo to, ibibigay ko to sa inyo.
Sige, sige, sige.
Anong unang binabasa kapag naliligo?
O di yung tuyo po.
Ha?
Yung tuyo.
Anong tuyo?
Yung tuyo, hindi pasa.
Anong tuyo?
Ay, pa.
Ay, grabe na sagot niya. Ibigay ko.
Oh, di ba? Ay! Thank you, thank you.
Wala na, natapos na.